Grabe, mga itinapon na naman na kuting na nakita natin ngayon. Diyos ko, kailan ba matatapos yung pagtatapon ng mga kuting? Paalis na nga sana si mama nung may makita na naman silang kuting dito. Dito talaga lagi tayo nakakita sa part na to kasi eto talaga yung tapunan ng kuting ng mga taong walang puso. Buti nga ito nakita natin ngayon, medyo malaki-laki na at hindi na sila dumedede. Mukhang mga kumakain na bago pa itapon. Ewan ko ba sa mga tao dito, Diyos ko, mga walang puso. Basta na lang makapagtapon ng mga kuting. Kasi naman, hindi nga lang to isa, dalawa, tatlo, apat o limang beses nakakita kami dito sa part na to. Napakaraming beses na talaga. Hindi nga namin alam kung kailan matitigil to kasi kahit naman pigilan namin yung sarili namin na hindi sila ligtas, di namin kaya. Kasi sa totoo lang ha, pwede namang hayaan na lang namin sila doon. Pero kapag nakakakita talaga kami, hindi kakayanin ng konsensya namin na hindi kuhanin. Kinabukasan, ito na nga yung mga kuting. Pinapunta rin sila dito sa mansion kasi alam niyo naman na tuwing umaga at nasa loob ang ating pack members, mga kuting ang nagagala-gala dito sa ating mansion. At ayan nga, chinecheck ni Perseus kasi may bago na naman daw. Sa mga hindi po nakakaalam, si Perseus lang po ang cat natin na talagang atin at binigay po kasi sa atin yan. And the rest ng mga nakikita nyong cats ay ni-rescue lang po talaga natin. At ito nga si Ming, rescued cats natin na tayo na rin mismo yung nag-adapt kaya malaki na po siya. Ito naman yung isang kuting na nalimot natin noon na talaga nabulag pero okay na yung mata niya ngayon guys. And pina-adapt rin namin siya. Pero itong si Musang naman, syempre sa atin din yan. Ito naman dalawang orange na to, pareha silang pina-adopt. Yung isa na may white, ito yung bagong kita natin kagabi. At ito namang isa na puti na may black, yung kapatid niya. Dinadala nga sila dito para makapaglaro-laro naman sila at makarelax kahit papano. Dito naman pinupunasan sila ni Ate Shami ng wipes pero huwag kayong mag-alala kasi tinuyo naman sila ng tissue. Dahil nga nalimot lang sila, ayan medyo madumi po sila kaya kailangan nating linisan tsaka may amoy rin talaga. Tsaka para fresh na rin yung feeling nila kaya ayan pinunas-punasan siya ng wipes. Since bawal pa naman silang maligo dahil napakaliliit pa nga nila. Alam nyo ba guys, sa totoo lang, nahihirapan na talaga kami magpa-adopt ng mga kuting. Kasi syempre hindi naman lahat ay gusto mag-adopt talaga or hindi lahat na makakita ng video na to ay caring mag-adopt ng pusa. Kaya naman kung makikita nyo yung orange na nabulag, medyo malaki na siya pero syempre for adoption pa rin po siya. Anyways, kung interested po kayo mag-adopt ng mga kuting na nakita nyo sa video na to, mag-DM lang kayo sa amin. Pwede rin nga pong mag-send na lang kayo ng email, lalagay po namin yung email namin dyan. Agad-agad makukuha nyo naman po yung mga yan kung interested kayo. Anyways, balik na tayo sa sinasabi ko, mahirap din po kasi talaga magpa-adopt. Kaya naman gusto talaga namin tumigil panlilimot ng mga tinatapon na kuting pero hindi talaga kaya ng puso, be. Ilang beses ko na nasabi sa inyo na gusto ko nang tumigil talaga pag rescue rescue kasi hindi naman talaga kuting yung mga alaga namin. And actually, to start with, hindi talaga kami mahilig sa pusa before. Pero hindi lang talaga kaya ng puso at konsensya namin pag nakita namin na meron tinapon tas di namin tutulungan. Actually, malaking risk din talaga ang pag-rescue rescue, lalo na nga sa mga kuting kasi dog sa mga alaga namin. Unang-una, mahirap silang paglayuin pero kineri naman kasi meron nga tayong kabilang lupa at doon natin nilalagay ang mga kuting. Pangalawa, yung mga nire-rescue natin kuting, hindi natin alam kung may mga dala ba Silang sakit or even kuto na maaring makahawa dito sa pack members natin, and lagi pa naman natin silang dinadala dito. At syempre, hindi rin talaga kami maalam mag-alaga ng kuting noon or ng pusa noon. Nahirapan talaga kami nung umpisa.
Pero
Habang tumagal naman, natuto na kami. Kaya kung mapapansin nyo, napakatataba talaga kahit yung mga rescued kittens natin na lumaki na dito. Ito nga palang isang to, si Tiger, for adoption din. Napakadami na nga nila. Tingnan nyo kung saan saan nyo na sila makikita. Si Perseus at si Musang, andito sila sa taas. Sabi ko nga, grabe naman tong si Musang, hindi na makita yung face. Wala talaga siyang face sa sobrang itim niya.
Ito namang isang
Isang orange na to, ito yung sinasabi kong for adoption. Siya yung pinavet natin noon kasi namaga yung mata at okay naman na yung mata niya ngayon. Ito naman yung isa sa itinapon na nakita natin kagabi. Tingnan niyo kung gaano siya kaganda. Pati nga yung mata niya talaga napakaganda. Kala mo may lahi, be. Pero yun nga, tinatapon-tapon lang sila. Kala mo basura lang kung maitapon, 'di ba? Dito nga sila nakatambay sa may pinto kasi nagpapainit sila. Nalalamigan yata kasi nga pinagpupunasan natin sila.
Yun nga
Po, mag-DM lang kayo kung interested kayo na mag-adopt ng mga kuting na to. Or pwede rin namang mag-email na lang kayo sa amin.